Yan mga kamukmok, wala kayo, wala kaming hunt ngayon kasi palagi umulan dito sa amin. At saka update ko lang sa inyo ang aking breeding. Actually mga kamukmok ay pangatlo na ito. Ang pangal pangalawang isa niya ay andun na sa aking kaibigan. Hindi ko lang na videohan kasi sa sobrang busy. Ngayon ay i-update ko kayo kung dito. Yan ang ang napisa niya na itlog ay isa lang. Yan. Ay change ko lang ang camera para makikita niyo na maayos ang kanyang inakay. Yan ang mga kamukmok. Ang kanyang ina ay ayan oh. Isang lasak talaga ang kanyang inahin. Ang kanyang ama ay nandito. Naglilimlim sa kanyang inakay. Yan oh, sobrang tapang pa. Ayan. Nagpakita yung kanyang inakay. Ang kanyang inakay ay isa lang. Kasi ang kanyang itlog hindi na napisa kasi kung sa Bisaya pa na nabugok. Yan oh. Yan, ilapit po natin konti. Yan. Yan ang kanyang inakay. Sobrang tapang ang kanyang ama. Sobrang tapang talaga oh. Yan. Hmm? Sobrang tapang niya. Yan, sobrang tapang talaga niya. Hindi magpatingin sa kanyang inakay. Sobrang tapang. Yan. Yan, yan ang kanyang inakay. Parang lalaki ang kanyang inakay. Kasi malaking malaking tuka. Yan lang. Update ko lang kayo. Sana ang pangatlong beses na niya nga inakay ay meron ng lasak kagaya ng kanyang yan o, kagaya niyang inahin.
Sige, update ko kayo kung lumaki na ang yung ay pwede na i- i-separate yung kanyang inakay. I-update ko lang kayo.